Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Siyempre ako muna po ay bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab at ang Ate Edna Vlog. Kung nanonood po tayo ng kanilang mga video, ay huwag po natin skip yung ads upang sa ganun ay patuloy tayo makatulong sa kanilang adhikain sa pagtulong sa ating kapwa na naghihikaw sa buhay.
Ika'y dumating sa buhay ko, ang mundo ko'y binigyang kulay mo. Nang dahil sa'yo, ako'y masaya. Tayong dalawa ay magkapiling na, saksi ang bituin sa ating relasyon. Kahit kailan, di na mawalay pa. Ika'y langit sa akin, dahil sa'yo ako'y masaya. Biyaya ka binigay sa akin, o aking mahal. Oh, yung lungkot ko, ikaw ang siyang pumapawi sa tuwing ika'y kasama ko. Pag-ibig na o kay tamis hanggang langit. Araw-gabi, ninanais ko, sana ay hindi ka magbago. Boses mo lang ang marinig ko, kumpleto na ang buong araw ko. O kay sarap ng tinig mo, bawat himig ay pinapakinggan ko.
Ika'y langit sa akin, dahil sa'yo ako'y masaya. Biyaya kang binigay sa akin, o aking mahal. Oh, yung lungkot ko, ikaw ang siyang pumapawi sa tuwing ika'y kasama ko. Pag-ibig na o kay tamis hanggang langit. Ika'y langit sa akin, dahil sa'yo ako'y masaya. Biyaya kang binigay sa akin, o aking mahal. Oh, yung lungkot ko, ikaw ang siyang pumapawi sa tuwing ika'y kasama ko. Pag-ibig na o kay tamis hanggang langit. Oh, ika'y langit sa akin, dahil sa'yo ako'y masaya. Biyaya kang binigay sa akin, o aking mahal. Oh, yung lungkot ko, ikaw ang siyang pumapawi sa tuwing ika'y kasama ko. Pag-ibig na o kay tamis hanggang langit. Pag-ibig na o kay tamis hanggang langit. Ika'y dumating sa buhay ko, ang mundo ko'y binigyang kulay mo. Nang dahil sa'yo, ako'y masaya. Tayong dalawa ay magkapiling na, saksi ang bituin sa ating relasyon.
Kahit kailan di na mawalay pa. Ika'y langit sa akin, dahil sa'yo ako'y masaya. Biyaya ka binigay sa akin, o aking mahal. Oh, yung lungkot ko, ikaw ang siyang pumapawi sa tuwing ika'y kasama ko. Pag-ibig na o kay tamis hanggang langit. Araw-gabi, ninanais ko, sana ay hindi ka magbago. Boses mo lang ang marinig ko, kumpleto na ang buong araw ko. O kay sarap ng tinig mo, bawat himig ay pinapakinggan ko. Ika'y langit sa akin, dahil sa'yo ako'y masaya. Biyaya ka binigay sa akin, o aking mahal. Oh, yung lungkot ko, ikaw ang siyang pumapawi sa tuwing ika'y kasama ko. Pag-ibig na o kay tamis hanggang langit. Ika'y langit sa akin, dahil sa'yo ako'y masaya. Biyaya ka binigay sa akin, o aking mahal. Oh, yung lungkot ko, Ikaw ang siyang pumapawi sa tuwing ika'y kasama ko. Pag-ibig na o kay tamis hanggang langit. Oh, ika'y langit sa akin, dahil sa'yo ako'y masaya. Biyaya kang binigay sa akin, o aking mahal. Oh, yung lungkot ko, ikaw ang siyang pumapawi sa tuwing ika'y kasama ko. Pag-ibig na o kay tamis hanggang langit. Pag-ibig na o kay tamis hanggang langit.